Maayong gabi sa tanan, no. Oh, mo ni ang kuha sa atong amigo, no, nga akong gipalit, no, og 300 ang kilo. So ato ni siyang lutuon karon, no. Ready na atong uling. Na nagdilaab na. So atong andamon na tong mga lamas, no. Bawang, sibuyas. Ug akong anak may akong sugo, guys, og pagluto. Ug ara ato nang gitimplahan ang ato ang mga isda, asin lang ug Magic Sarap, no. So para molami na siya ug ato na siyang paslakan sa mga lamas, sibuyas, bombay ug sili, no. O dara ug ato siyang i-mix og Magic Sarap ug asin. So ato ni paslak mo ni sekreto sa lami kay pag oh dara ang ilak pud ato sa ni paslakan ang ilawom ani para molami na sini siya. Oh, ang sekreto po na ni sa maayong sinugba, guys, ato na siyang butangan og slice ang iyang kilid, no. Ya, butangan sa ni nato siya asin para molami. Oh, ang usa sad ato sa nang paslakan para anha diya maagas ang iyahang sabaw. Mo ni atong sekreto, guys. So mana na kanay final lang iyang timpla, no. So ato na isugba. Dara. Ah. Og mientras sugba ta, guys, magbuak ta ning lubi, guys, kay ato ni siyang himuong buko juice para. So ato ra nang ihiwad ang sabaw diha. Atong bukon. Ug atong human atong kuskuson ug gagmay. Ah, mientras nagkuskus ta, guys, ato na siyang isuda yon sa pitsil. No? Diha, ato na siyang isuod diha. Og daghan pag ni siya kauban nga butong, guys, no. So kuskus lang kita ani kay pamanta ani para kuskus gyud siya buko salad, no. So mantini lang ta ani kutsara. O di ara. Lami na kay ni, guys. Butang nga ta ni gatas ug kaunya. Kaduha na ni siyang butong, guys. Oh. Oh, tuwara. Ug pud-an sa natog laing butong, no, kay wala mag-alanganin. Oh, tara. Butang nga natog sabaw. Oh, tara. Ah, daghan kay sabaw, guys. So balik upat na katawo ang pwedeng mukaon ani. Oh, tara, puno na. So buk-on na tani. Ug ato na siyang kuskuson, guys. Di ara kuskus na pod. O sagbay luwag kay og padayon ang atong pagkuskus niining atong maong butong, no.
Og lapit na ni mapuno atong pitsil. Sige, kuskus gyud. Kay lami kini ato na isuod sa ref dayon ikahuman. So mientras tanto ato ning balihon ang atong kitong kay naluto naman pod ni. Di ara, humot na kay na, guys. Og balikan na to tong butong, no. Butangan to gamay gatas. Depende ninyo, no, kung butangan ba ninyo or dili, basta kay ako butangan ako gatas gamay. Lami na kay ni atong butong, no. Creamy na kay niya, tamis siya. Dili kayo tamiso na to, no. Kayo kayo na to siya para di magtibugol. Og ato ni siyang tabunan ron. Dayon atong isod sa ref. Og ato din balikon di no ang atong isda ano ang naluto na ang kitong. So dara, humot na gyud kaayo, guys. Walay paig o sakto ra gyud kaayo. Then ato na sa ning ipuli ang atong ilak nga atong giandam, no, ato nang gilamasan og nanay mga timpla. Og di ara si Lawrence mo'y tigpaypay. Og dara. Ato na ni siyang ikarga diha. Og hapit na mamana ang atong tutorial, no. So dinhi na lang ta kutob, no. Kay naluto naman. Daghang salamat sa iyong paglantaw ug sa sunod video na punta magkita-kita, no. Bye bye for now.